Guys, kasi wala man tayong work today kasi bantay bata tayo. Kaya ayan, magpicking tayo ng mushroom at saka blueberry kung may makita tayo. So, ang kasama ko si Kuya Harley lang kasi ayaw ni Sarah at saka ni Alexander mag magpicking. Gusto nila na sa bahay lang sila. Kaya yun. Pero malapit lang to sa bahay kaya okay lang. So, sugok na ta sa kasagbutan. I hope nga naa tay makuha karon. Baka ma-zero tayo. Dito tayo daan niya. Kuya, we go here. Kasi gusto ni Harley mag, mag-picking eh. Sabi ko sa ano na lang bukas. Sabi niya, today na mami. Kaya yan. Hanap tayo. Nga guys, may nakita na kami. Ayan, ang ating ano, mushrooms. Mga ano na siya guys. Ayan, may mga blueberry din siya. Yan yung blueberry oh. So yan, parang ano naman to, matanda na. Ang ano, mushroom. Ayan. Linis natin to para hindi tayo maglinis pag uwi. Ayan.
Thank you.
There. Gusto niya maglagay dyan sa kanyang basket, maliit na basket. Tada! Do you have blueberry also, Kuya? See? Mm. Mm. Mm, yum, yum. Mm-mm. May nakita na naman tayo. Naka, nakatago sila, oh. Oh, ayan si Kuya. Pick that one, yeah, oh. Also this. And that one. There. So, until mapuno. Don't pick the grass ya para para hindi na tayo maglinis pagdating sa bahay. Hmm. Ayan. Marami din tong blueberry dito. Meron tayong nakita. Mapuno na tong basket mo, maliit, yung maliit mong basket ya. Oh, ayan.
Mama.
Ano ang laki niya. As in, ang laki. Ayan. Ayan o. Ang laki niya talaga. Tapos meron pa dito. Panda. Ayan. Ayan sa makikita niyo. Ayan o. Tumanda na nga sila o. Ano na. Matanda na yung mushroom. Ayan. Diba? May ano na tayo, pang ulam. Pang pang dinner. Ito yun. Wala na ba? Wala na ba? Yan ang ating nakikita ulit. Hmm. Yan siya. Wow. Yan siya. Yan na, malapit na tayo mapuno. Hmm. Picking blueberry tayo. Sobrang hinog na nila. I go up here. Nag-left and right ng mga blueberry. Okay. Natin. Ayan guys, uuwi na kami ni Kuya. Kasi pagod na ang aking body-body. <laughs> Napagod. Yan, it's good exercise na din sa aming dalawa to. Para makaano sila ng fresh luft, fresh air. Yan, very good kayo ang akong boy. Kay taas-taas po ang iyang lakaw today.
Yan. Pero nag, ano ako, nagpicking din ako ng konting blueberry. Gusto ko sana punuin pa to eh. Maghanap ako ng area kung saan yung parang may maraming ano, blueberry. But, uh, Kuya, we go picking blueberry sa iya. Go pick blueberry. Yan. So, you're very tired already? Wala ganing ta nakasugok og kuan, kasagutan pa. Narata sa dalan. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay. So, ayan lang yung kuha natin today. Ayan. Magsabaw tayo for dinner guys. Gawa tayo ng sabaw. Tapos ito yung blueberry. Konti lang yung kuha namin kasi napapagod na yung maliit ko na partner. <laughs> Yung aking body, pagod na siya. Kaya linis na natin to. At magluto na tayo for dinner. Nagluto ako ng sabaw na mushroom with uh, pork. Yan o. Sabaw. Masarap ang sabaw. Ayan lang. Simple na luto lang siya. Sabaw. Kasi gustong-gusto ng anak ko yung may sabaw na ano, mushroom. Ayan.